Sa wild.
Sa wild pupunta ka.
Hindi ka pwedeng gumanyan doon. Diba, sa kamay ni Lolo, oh.
Lalapitan.
Minamagic ni Lolo yung mga kiwot na, oh. Yan. Grabe si Lolo. Pinaglalaroan na yung kiwot. Ayan, nasa kamay niya.
Pasok na yan eh. Hindi naman inaaway eh.
Yung taga-ibang ano, colony. Baka magawa-yaway yan, ha? Lumipad.
Hindi. Ayun.
Ito ano na rin, oh. Pero,
Marami na rin yan kaya.
aywan ko. Hindi nalabas. Kulay pula yung labas nila. Oh, aywan ko anong nilalagay nila dyan.
Mga isang buwan bisitahin natin ito para kung dagdagan natin itong
Dapat yan ay medyo
katulad nun, di ba? Dito dinagdagan natin yan.
mapuno-puno na dapat. Mapatungan.
Kaya nga.